4 na dekada na ang lumipas mula nang isailalim ang bansa sa batas militar. Pero sa pagbabago ng panahon, batid pa nga rin ba ng henerasyon ngayon ang mga leksyon na iniwan ng martial law? Yan ang tinutukan ni Deo Bugawisan.
In the meantime, rallies and demonstrations are prohibited.
1972, parang isang madilim na anino, sumaklob sa buong bansa ang bangungot ng martial law. Ilang payak na karapatan gaya ng malayang pamamahayag suspendido. Ang mga kaaway ng Marcos administration arestado.
Yung mga kapatid ko, para sila Edwin na nawawala, sa ngayon sa nanay ko, eh, isa siyang student leader na kasama siya dun sa mga demonstrasyon dun sa FEU, dun sa Mendiola, sa Malacanang. Eh, minsan, dumadating siya sa bahay, may mga pasa-pasa, hinabol daw sila ng pulis.
Including Media Affairs Minister
1981, binawi ni Marcos ang martial law. Pero ang takot at pangambang nilikha ng isa sa itinuturing na pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas na natiling nakasaklob sa buhay ng mga Pilipino.
Ang liit ng mundo during martial law. Iba ang torture doon, ha? Ang babae daw, huhubadan, re-rapin, lulubog ka sa tubig.
Their men were neutralized without any bloodshed. Their names were never ultimately
1986, isang mapayapang rebolusyon nagpatalsik sa diktador. Umalingawngaw sa mundo ang kabayanihang ipinamalas sa EDSA ng mga Pilipino. Bagong gobyerno, bagong konstitusyon. Never again ang sigaw ng sambayanang Pilipino. Ngayon, eksakto 40 taon mula nang ideklarang martial law. Ilan nga ba sa kasalukuyang henerasyon ang nakakaalala o nakakaalam man lang sa mga mapait na leksyon ng martial law?
Naganap ang madugong demonstrasyon bilang binubuwag ng bomba ng tubig. May bahagya ng pagbabagal sa daloy ng trapiko.
Ang dasal ko na lang sana hindi nasayang yung kanilang buhay sa pag-alay sa bayan, na sana yung kanilang mga adhikain ay maipagpatuloy natin.
Ang Pilipinas ang kinikilalang isa sa mga bukal ng pinakamalayang pamamahayag sa buong mundo. Pero ang Pilipinas din ang isa sa pinakadelikadong lugar para sa mga mamamahayag sa buong mundo. Isang malagim na paalala na ang pakikipaglaban para sa tinatamasa nating mga kalayaan hindi natapos at hindi dapat matapos sa pagtatapos ng martial law. Deo Bugawisan, nakatutok 24 oras.